Ayan, sideline muna tayo ng biyahe, no? Okay. Mula kanina, nakaisang hatak pa lang tayo. Sobrang traffic. Grabe, sobrang traffic kanina. Lalo sa Ortigas, sobrang traffic. Ano. So, from I P I to I P I, nakakuha ako ng booking papunta dito sa Tomas Morato. Pagbalik, wala nang pumasok. So, nag-coffee muna tayo. Coffee break. Kailangan muna natin mag-sideline, you know? Ride safe, mga idol.